Dahil birthday na ni tatay, may regalo ang mga magbabarek na gabi-gabi, araw-araw ay nag-iinom. Ayan. May pa-cake sila. Nagbigay ang mga magbabarek ng cake para sila payagan gabi-gabing bumarek. <laughs> Para nga naman may pampahubag loob. Aray ang nangunguna oh. Sa mga pakanang iyan, para payagan ng payagan sa pag-iinom. Aray po ang the second pounder. The third. <laughs> Ang aking ama talaga kahit kailan pa, bebe. Ubos na ang kandila ng cake, eh, hindi pa dinalabas hanggang ngayon. Sila po ay nandito ngayon sa Barangay Hall. Nakuha po ng mga financial assistant. Guys, nakuha ng financial assistant sa aking center. Oh. Pil.
Pila eh.
Anong kinuha mo, Nene?
Happy birthday, Nino.
Guys, kalahati na lang ang kandila, hindi pa dinalabas. Nanunuwid na ang videographer eh. Hindi pa dinalabas. Eh, ako inom na inom na eh. Barik na barik na eh. Bago ang tagal namang lumabas. Ubos na ang kandila, tinan mo. Kakalahati na. Birthday to you! Ah, asin mo, Nay! <laughs> Happy birthday! Ayan pa mga magbabarek! <laughs> Basahin mo! Basahin mo! Magbabarek! Para payagan mo magbarek ng araw-gabi. <laughs> Binigyan ka ng magbabarek ng cake. <laughs>
Go!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Diyan na!
Happy birthday!
Burle, sumama tayo, burle!
Oh. Ubos na ang kandila eh.
Mag-wish ka muna.
Ikaw ay pumarina, ipakita na magpakita. Magpakita ka rin eh.
Birthday na ni Sammy!
Birthday na ni Sammy! Birthday na ni Sammy! <laughs> Birthday! Birthday na ni Sammy! <laughs> Maganda mga kantura. Diba, bago po makalabas at mahipa ng cake, ang ano ay ubos na. Diyos ko.
Are ang tainota para mga tropa nga rin.
<laughs> Inutang pa.
Shout out mo naman magbabarek!
Ay, shout out sa mga magbabarek. <laughs> Ayan. Alam niyo kung bakit nagpakana niyan? Para payagan mo araw-gabi magbarikan.
Ano ba, marunong ginawa magbarka na magbigat ay. Ano pa ginawa?
<laughs> Magaling, hipi na, tubos na.
Mag-wish muna.
Wish.
Pawis na.
<laughs> Wish na. Yan, oh, magiinom na agad. <laughs> Yan, uuwi na po ang mga mamamaysan. <laughs>
Akala ko si Bakla ang bumili ng cake, kapatid niya pala. Wala ka naman ng bakla.
Hudas ka, nagbigay ako ng pera.
Parang ikaw.
<laughs>
Hindi ba wala may tao dito eh.
<laughs>
Sabi, si pare Picho, alis na rin yung bilisan mo. Puta, daras-daras eh, pre. Picture tayo guys.
Picture, picture kayo.
Okay.
Game, picture, James.
Dito sa masakit tropa, tropa.
Saan ang tropa? Tawagin si Kuya Norman.
Madaw!
Nagsisinaing, sunog na.
Nagsisinain na.
Sunog na sinaing.
Game. Dikit, dikit.
Ay, yan na, yan na.
Nasaan? Ayan pala! Hi, picture!
Kasama ka?
1, 2, 3. Isa pa. Isa pa. Ayan.
Video naman eh.
From magbabarik eh, makakabarik na nga ngayon. Binigyan eh. <laughs> Binigyan eh.
Ay, patay mo na, Rasay.
From magbabarek.
Magbabarek na rin lahat.
<laughs> Ano, bigyan na magbabarek, pampahubag ng loob. <laughs> Di papayagan nga naman magbarik ngayon.
Di ba magbabarek, tayo magkasama.
Payag na yan.
Pag nag-iinom na rin, tayo mga alis.
<laughs> Ayan, happy birthday ulit, 59th birthday. Thank you so much sa mga magbabarek. Tayo mag-thank you kasi nagbigay sa'yo ng 1,000.
Thank you sa follower sa nagpadala sa akin ng pa-birthday na hindi ko naman inaasahan ako pala idadat ng gayaon.
From Rosario, Cavite.
Para Rosario, Cavite.
Yan. Thank you guys.
Salamat marami marami.